A few moments later.
Sayuta na. Yan, daan tayo dito mga idol. Naghanap tayo ng soil. Kailangan natin soil mga idol para sa bagong ano natin. May kailangan nating itanim na kamatis. Yan, yan. So, mayroon tayong nagustuhan dito mga idol, no? Yan. Ito mga idol, no? Ganda. Gusto natin itong ano, bilhin. Yan, bilhin natin to. Maganda to para gawin nating ano, Christmas tree sa Pasko.
Another one pa. Kani di ay oh.
Yan. So kasama ko si Eunice. Yan, Eunice, oh.
Pa kani di ay.
Yan.
Circle. Ako'y nakitaan. Orange. Ako'y nakitaan dila pa. Orange. Tanawa.
Tama.
Na dila ba? Ano?
Mayroon pa tayong ubo, mga idol. Yan. Hanap tayo ng kulabo dito. Sana mayroong kulabo. Ha? Ayun. Kulabo? Kulabo.
Naa diri mi ka.
Dili ay wala man eh. Kinahanglan mo na katong ila sinulod na sinulod na.
Hindi mga ayo mula pa sila katanong ko.
Ha? Ito, mga idol, oh, ganda. Yan, ganda to, mga idol. Ano to? Bonsai. Ito ang hinahanap ko pero hindi tayo nakahanap dito.
Pa, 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 palitag pink na flower.
Bonsai. Ha?
Palitag pink.
A few moments later.
Yan. Good morning po sa inyo lahat, mga idol. Yan, nandito na yung ano, soil na binili natin kanina. Tapos may nadala pa na tayo na isang tanim, oh. Yan. Yung tawag to, Eugenia. Yan, maganda to, mga idol. Magandang tanim to. Yan, maganda to lalo na pag lumalaki ito. Tapos gugupitan natin. Maganda yung kaniyang ano, yan oh. Ito, magandang tingnan. Pag halos pag lahat ganito, magandang tingnan to. So, ngayon, mga idol, bubutasan muna natin yung lalagyan natin ng soil. Yan. So, let's go, mga idol. Bubutasan muna natin to. Yan, bubutasan muna natin to, mga idol. Bali, DIY lang gamit natin, mga idol. Kasi luma na ano, luma na lagayan ng sinina yung ginawa natin. Butasan muna natin dito.
Yan. So, may butas na ito mga idol. Pwede na natin ilagay yung yuta or lupa. Yan. May butas na yan mga idol. Pwede natin ilagay yung soil. Hindi ka mga idol kasi malakas ang ulan kagabi, tapos naano lang ito sa buwan. Yan. Yan. So, okay na ito mga idol. May fertilizer pa tayong natira. Yan. So, may fertilizer na ito mga idol. Yan, tingnan nyo mga idol. Oh. Yan. Yan oh. May fertilizer na po yung lupa na nailagay natin. Yan. So, dito natin ilagay yung kamatis mga idol. May iniras po tayo dito na kaunti. Yan oh. Yan, kamatis to. Parang maganda na po itong i-transfer. So, ilagay natin dyan. Ilagay natin dyan. Yan. Oh. Yun. Ilagay na natin yung kamatis natin. Sana mabubuhay ito mga idol. Yan mga idol, oh. Yan, malaki na. Kaya lipat na natin to.
Yan, so lagay natin yung mga kamatis mga idol. Mga 5 puno yung na-transfer natin. Sana mabubuhay ito mga idol. Yan. So mayroon din tayong kamuti. Yan o. Bago na ito mga idol. Yan, so ito na po mga idol. Yan. Ito na po ang ating mga kamatis. Yun. Yung kamote mga idol, nagbabago na. Yan. So, tapos na tayo mga idol. Yan. So, ito ang ating orchids na ano, na nadagdagan. Yung ibang lahi to. Yan.
Yun, so hanggang dito na lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan. So thank you for watching mga idol. Yan, God bless po sa inyong lahat. Yun, bye bye. God bless.